Wait lang, hanapan kita ng partner.
Ay, yan ang gusto ko.
Yung gwapo. Ayan, yung mukhang manyakis.
Ayan na gusto ko, A J, go!
Perfect.
Wala pong pinipili, bata man o may edad. Oo. Sino sa inyong tatlo?
Huy, dapat.
Ay, ito na lang, yung nakaputi. Ayan, halika dito, ga. Halika. Ayan na, samahan mo si Paloma. Halika na.
Halika na, kasi pareho tayo nakaputi. Bigyan ka namin ng prize.
Oo. Yes. Huwag ka nang mahiya. Kilala kita.
Bigyan, bigyan ka sa one fifty. Dali na, be. one fifty.
Halika na. Samahan mo na si Paloma.
Oo, thirty minutes lang to.
Dali, mamaya na ako bahala sa'yo. Oo. Ibibigay ko sa yung damit ko.
<laughs> Ang ganda ng damit, no?
Alam ko, kayo na mo po ito hinahat, tinitingnan. Okay na? Kahit wala ka ng part, baka meron pang gusto. Aba, eh, kuya, asawa niyo po ba yung katabi mo? Ha? O maghiwalay muna kayo. Oo.
<laughs>
Kasi ang awitin na ito ay inaalay niya sa inyong dalawa. O, palakpakan natin si kuya.
Ah.
Halika na. Yes! Ay, oh, ganun. Halika na.
Grabe si Kuya, game na game, ah. Lakas ng lakad mo, ah.
Ayan, akyat ka muna, kuya.
Ay.
Ala, alam mo, alam mo sa totoo lang, nung nakaano, nung nakaupo ka, akala ko matangkad ka.
Ay, sa sakto!
Pag akyat mo, nakaganon ka na lang pa.
Tama, Regine, tapos Ogie. O, di ba?
Perfect.
Oo.
O, di ba?
Sa sakto, hindi ko na kailangan yung mukha kasi, mm, <laughs> diretso na.
Diba? Sige. Ah, ganito kuya, doon ka sa do, diyan ka, diyan. Diyan. Dito, dito ka Paloma, di, diyan. Tapos doon ka humarap kuya. Tapos Paloma, dito ka. Ikaw na sunod. Oo, tapos humarap ka doon sa kanya. Tapos ako naman dito. Ito yung ano, tawag dito yung human, ano ba yun? Human, human evolution.
Human evolution.
So magyuko tayo ng ganito. Yuko, ganyan. O, di ba? Dito po sa mundo, magyuko ka, tanga. Nakakayuko ka pa ba?
Nakayuko na siya.
O, yuko. Dito po sa mundo, ito po yung human evolution. Nagsimula sa baboy, nagtapos sa unggoy. <laughs> Kuya, halika dito. Masayahin po kayo. Natutuwa po kami sa iyo. Ano po yung pangalan ninyo?
Francis Pineda po.
Francis Pineda.
Francis Pineda. Ang ganda ng pangalan, Francis.
Wow.
Ang ganda ng pangalan mo.
Oo.
Francis Pineda, pati apelyido maganda, pero parang hindi bagay sa inyo.
Bakit?
Dapat iba yung pangalan mo.
Ano dapat?
Yung mga pangalan ng dilubyo.
Tulad ng Lando.
Ondoy. Maring. <laughs> Pangalan mo dapat Lando Maring. Pakinggan po natin, maganda ang boses nito. D J, pasok mo na.
Sa ano, sa playlist mo, sa playlist, yes.
Ano ba yan?
Ang ganda ng boses mo doon.
Tatanga-tanga naman yung D J Kim natin. <laughs>
Ala, yung ungol mo pala maganda.
Oo.
Ah, ganda.
Hi!
Oo, ganda ng hugot.
Ang ganda.
<laughs> Baka sabihin nag-lip sync tayo.
Oo. Tapos mamaya aawit tayo ng, kasi pang bata yan. Yung selos, kantahin nyo.
Oo.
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 Ang puso ko'y nagdurugo, tigiding-ding dong. Ang ganda yan. Oo, ano pa?
Meron ba?
Yung uso yan dito. Ano pa yung uso sa Brooke's Point?
Yung ano, masak- masakit sa first time.
Yung mga kabataan. Ayan, masakit sa